Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Sunday, September ten, twenty twenty-three. Ayon sa PAGASA, sa kasalukuyan ay may dalawang low pressure area na minomonitor sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Una ay yung nasa loob ng P A R. Ito ay huling namataan sa layong seven hundred thirty kilometers east-northeast of Itbayat, Batanes, habang ang isang low pressure area naman na nasa labas ng P A R ay huling namataan sa layong two thousand twenty-five kilometers east of southeastern Luzon. Parehas malayo ang nasabing mga low pressure area at wala itong direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa. Parehas rin ang kilos nito sa direksyong eastward o papalayo sa atin at mababa rin ang tsansa na ito ay maging bagyo sa susunod na twenty-four to forty-eight hours. Samantala, ayon naman sa ating tower system, asahan ang mainit at maalinsangang panahon na may bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan dahil sa bahagyang paghina ng epekto ng southwest monsoon o habagat. Mayroon pa ring posibilidad ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog lalo na sa hapon o gabi dulot ng localized thunderstorms. Maaari namang umabot sa thirty-nine degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw at inaasahan naman na maglalaro sa fifteen to twenty-five kilometers ang bilis ng hangin na manggagaling sa west-northwest. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si Christine Adano. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.